Hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila dyan, si Zaldy Co. Hirap na hirap pa silang banggitin eh. For some reason, eh, for some reason, di ko rin alam kung bakit takot na takot. Ibig sabihin, it's a public knowledge inside Congress kung gaano ka-powerful yung tao na yan. No? But why is it that they're
Ay, parang na-mention nyo kanina na parang may sindikato po dito sa flood anomaly, uh, flood control anomaly. And then parang na-mention natin yung mga kongresista, tapos yung mga D P W H. For the record po, Mayor, yung pangunahing sindikato ba dito ay mga kongresista?
yung, yung?
<laughs> Yes po, kasi we mentioned kanina na parang may syndicate, talagang sindikato po dito sa flood control anomaly. So yung gaano po kalaking involvement, other daw, sila po ba yung mga pangunahing sindikato dito sa anomalya, yung mga kongresista?
Eh, wala kaduda-duda naman eh. Nas, marami sa kanila involved. Eh, no? Walang kaduda-duda yan. Ah, ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila dyan, si Zaldy Co. Hirap na hirap pa silang banggitin eh. For some reason, eh, for some reason, di ko rin alam kung bakit takot na takot. Ibig sabihin, it's a public knowledge inside Congress kung gaano ka-powerful yung tao na yan. No? But why is it that they're afraid to mention his name? Why? Di ba? Nakakalungkot isipin.
Mayor, for the record, ang uh, sa tingin ko.
Eh, hindi ko alam, baka meron pa mas mataas sa kanya. Hindi naman basta-basta gagalaw yan, di ba? Hindi naman.
Tapos, ito pong independent commission na gustong buuin ng Malacanang, sa tingin niyo po ba medyo parang nababagalan kayo? Kasi syempre, weeks na yung
May reason naman. I, I, I feel na, you know, uh, observing and watching the president, you know, makikita ko naman siguro na may strategy siya. Baka siguro may mga reasons kung bakit uh, nagkakaroon ng delay. Nagkakaroon ng delay. Meron naman strategy ang ating presidente. At uh, let us give credit to the president. Kasi kung wala yung message niya nung SONA na mahiya naman kayo, hindi siguro mapapast track itong, kwan eh, itong awareness uh, campaign namin against corruption. Doon talaga nag-trigger yung, kwan eh, bilis eh, yung pag-escalate niya. Eh, no? So, let us wait for the president. Siguro meron siyang tinitingnan mga kwan. May mga kino-consider siya.